Pag nag-violate sila ng traffic laws natin, paano mo sila tikitan? Samantalang ang mga tricycle, motorsiklo, kotse, pag nag-violate, matitikitan ka.
Mhm.
Di ba? May kalalagyan ka. Ito sila, ito mga e-trikes na nakita ko. Eh, wala nga silang ano eh, rota. Basta bigla silang tatawid, kakal, kanan, kaliwa, kakat. So, yung problema sa e-bike and e-trike, diyan po nag-umpisa ng karoon ng kalituan and si L T O pa-interview ng left and right, ta hindi kayo consistent sa mga ginawa niyong pronouncement, and that's why nagpatawag agad ako nitong consultative meeting. Um, nag-umpisa po yung pag-brought up ko yung uh, issue sa e-trike and e-bike because I received so many complaints from tricycle drivers and jeepney drivers. It's not fair. I just want to level the playing field. Kasi ang mga tricycle drivers, kailangan nilang kumuha ng lisensya. Kailangan nilang kumuha ng T P L, kumuha, magparehistro sa T R B, T R U, and then after that, kailangan nilang kumuha ng TODA para magkaroon ng pila. So, dami nilang dinadaan ng proseso. Samantalang itong mga e-trikes daw, pagkabili ng uh, e-trikes nila, agad-agad ipapasada at kumikita sila at karami, karamihan sa kanila dahil wala mga lisensya, hindi alam yung mga traffic rules and regulations, nagkakaroon ng disgrasya. Ganon din pang reklamo ng mga jeepney drivers. So wala po akong problema sa e-bikes. Okay? Kasi parang bisikleta lang yan. Tapos nasa E B I D A law na less than uh, fifty kilograms, they don't have to register sa L T O. Okay sa akin yan. They can even use EDSA using the bike, uh, the bike lanes. Pero it's about time na ma-regulate ito. Kasi kung hindi, nagkakalabo-labo tayo. Kanina, papunta ako rito, dito sa Pasay, may nakita ako ng mga e-trikes, uh, seven passengers, siksikan. Halos gaganon-ganon na yung e-trikes. At wala akong nakikita ang plaka. Nakikita ko lang, may numero at saka logo ng Pasay. Okay. Paano natin ma-regulate ito for the meantime? Kasi magpapasa po ako ng batas na para ma-regulate itong e-trikes and patungkol na rin sa ibang mga uh, transport uh, issues natin para maayos natin. For the meantime, habang wala pa yan, ano ang plano ng D O T R o L T O? Sino pong pwedeng sumagot muna? Anong plano natin dito? Especially itong mga e-trikes, saka yung e-bikes. Yung mga e-bikes, madali yun eh. Hindi problema yun eh, kung tutuusin eh. Okay. Ang problema talaga ngayon ay e-trikes. Yun yung issue ng mga tricycle drivers, mga jeepney drivers. Kumbaga, kinakain yung kita nila eh. Oo, reklamo ng uh, tumatangkilik ng e-trikes, eh mas mura eh. Uh, kumpara sa mga tricycle, jeepney drivers, eh syempre, yung mga tricycle saka mga jeep, nag-invest yun eh. Kumuha ng lisensya, kumuha ng prangkisa, nag-register uh, TODA, et cetera. Samantalang ito, wala. Saan lang sila mag-register sa uh, local government? Go ahead, Usec uh, Romulo ng D O T R, Undersecretary for Legal Affairs. What's your plan?
Yeah. Um, yes, good morning, Mister Chair. Uh, good morning, everyone. The, the sec- uh, acting secretary of the D O T R has already directed our, our office and the L T O, as well as the L T F R B, to work together to come up with uh, comprehensive guidelines concerning the regulation of uh, uh, L E Vs, electric vehicles being used as common carriers. It is the position, Mister Chair, of the D O T R that, uh, although there is an exemption granted under E V I D A for the registration of L E Vs, uh, these only pertain, as expressly mentioned in the law, to L E Vs used for private use. And so if these L E Vs are used for as common carriers uh, and have been issued franchises, they must register with L T O. And we come up with clear guidelines on the matter. And, uh, we understand that this will require working, the D O T R working with L G Us through the D I L G.
Wait, wait, wait a minute, you, Usec. Okay, what you're saying is under the E V I D A law, yeah, I understand. I've seen that. Now, uh, if it is being used for private use, uh, if it is for private use and hindi gagamitin sa highway, exempted sila sa pagpaparegister, right?
That's correct, Mister Chair.
However, for me, even if it's not uh, for private, even if it's not for public use, and even if they're not using it sa highway, if they're using the secondary road or local roads, barangay roads, as long as may, may mga may traffic doon at may mga iba't ibang klaseng vehicles, they must secure driver's license. Maybe a special driver's license for this kind of uh, sec- for this sector, itong mga e-bikes and e-trikes. Kasi sa ngayon, pag nag-violate sila ng traffic laws natin, paano mo sila tikitan? Samantalang ang mga tricycle, motorsiklo, kotse, pag nag-violate, matitikitan ka.
Mm-hmm.
Di ba? May kalalagyan ka. Ito sila, ito mga e-trikes na nakita ko. Eh, wala nga silang ano eh, rota. Basta bigla silang tatawid, kakal, kanan, kaliwa, kakat. Because wala silang driver's license. So, hindi nila alam yung mga traffic rules and regulations. So for me, siguro, eh, it's about time na sila ay obligahin na magkaroon ng driver's license. Once na lumabas sila sa, ito mga e-trikes I'm talking about, lumabas sila ng mga subdivision. Paghatid sundo sa mga eskwelahan, no problem with me. Pero maybe, eh, obligahin na rin sila kahit na for private use na mag-register sa L T O o kumuha man ng driver's license. Yung driver's license na specialized lang para sa kanila. What do you think? What's your opinion on that?
We agree, Mister Chair, and I think, um, the L T O will also echo this. We have the same problem with those, uh, driving, uh, or, uh, using bicycles along uh, our public thoroughfares. If they commit traffic violations, there's no way really for them to be apprehended since they are not, uh, required to obtain a license. Um, so it, it, the problem is not only, uh, at this time cover, uh, L E Vs, uh, but they're also true, uh, with respect to driving, uh, bicycles, sir. And, um, on the matter of L E Vs, and we are aware, the D O T R is cognizant of the fact that some, uh, L E Vs have been issued franchises by the L G Us. We strongly take the position that in those instances.
So, sir, para mapa-exit tayo, kasi L E Vs light, uh, light electric vehicles. Ganito ang gawin natin, e-bikes na e-trikes, para mas madali tayo magkaintindihan.
Okay, sir. Apo.
Okay, so sa e-bikes, ako personally, wala akong problema dyan. Huwag lang pumunta sa highways. Yung e-trikes ang pag-usapan natin, kasi eh, ito yung marami ng disgrasya na report eh, di ba? So, halimbawa, M M D A, oh, meron kayong mga lugar dyan na no uh, contact, no contact apprehension kasi may C C T V. Eh yung mga motorsiklo, mga kotse, kung ano man sasakyan, may plaka, masasapol, papadalhan ng sulat doon sa kanyang violation. Eh pag sa E-trike, paano yung ma-deal yun? M M D A, Attorney Nick.
Since ang e-trike po, hindi naman siya uh, registered sa L T O. We have no chance to to trace the registered owner of that since most of the e-trikes are under T R U ng local government units.
So, w- wala kayo masasapul na plaka sa inyong C C T V.
Wala po.
So, hindi nyo sila matitikita.
Hindi po.
Okay. So, one to sawa sila mag-violate. Oh, that's what I'm talking about. Na, ah, siguro may D I L G tayo rito? Taga D I L G? Okay, D I L G? Kasi hindi lamang sa Pasay, maging sa Manila, I think uh, the, the local government, I've heard, correct me if I'm wrong, people from the local government listening right now, eh, may mga programa ang L G U, uh, sila mismo ang nagpo-provide ata o nag-endorso kung sino yung pwedeng pagbilihan ng e-trike at uh, iluloan sa bangko and then bibigyan nila ata ng permiso na makapagmaneho. At may kunting negosyo ata yung mga mayor, okay, para sa, si- sa syudad. Wala naman akong nakikitang problema diyan, pero nagkakabulbol. Kaya lang siguro dapat bago magnegosyo yung mga ibang taga-L G yan, eh, makipag-coordinate sa D O T R, M M D A at, uh, L, at uh, D I L G. Do you agree, M M D A?
Yes, Mister Chair. Um, there are some L G Us po kasi uh, even during the pandemic na naging livelihood program ng mga local chief executives yung mga e-trikes. Also coming, I think some of them are coming from D O E program.
Wala man tayong problema dyan, di ba? Especially, we have to promote yung electric vehicles. We have to encourage this, as a matter of fact. Kasi alam naman natin lahat that's environmental friendly, environment friendly. Pero dapat ilagay natin sa lugar at the same time na magkaroon ng disiplina sa kalsada and then wag naman natin patayin din yung ibang mga sektor na sumusunod sa patakaran. Okay. Um, sa L T O, L T O, nagbigay ka ng deadline until January, which I think that's good enough kasi tinanong ko ni Doris Bergonia at saka Robert Mano sa D Z M M. I was interviewed the other day and, and I told and I, I was asked kung enough na ba yung one month na abiso. Sabi ko, I think that's good enough na para mainformahan, eh, kasama na ito, information dissemination sa publiko about the issue dito uh, sa e-bikes and e-trikes. What do you think, Attorney Greg Pua, ng Executive Director ng L T O?
Um, good morning, Mister Chair. Yes po, uh, Mister Chair, uh, one month is enough. Ang una po namin gagawin dito, Mister Chair, ay makikipag-coordinate po kami sa mga L G Us na alam po natin na may mga ginagamit na e-trike as a public, uh, as a common carrier, such as Manila, Antipolo, Pasay. So una-una po natin titignan, Mister Chair, if ni-register po nila, naka-register po ba sa L T O yung pong mga e-trike na binibigyan po nila ng prangkisa. Um, hindi naman, hindi ko po lalahatin na wala kasi meron po akong personal na nakikita na meron pong plaka na ini-issuehan po namin at meron din pong nakarehistro talaga. Pero meron din po.
How about driver's license? Do they need to get a driver's license? Para para sa akin, eto to, namamasada sila, kumikita sila, kailangan siguro ng driver's license.
Um, opo, Mister Chair, kailangan din po talaga siyang ah, kailangan din po talaga siyang mag-driver's license kasi wala naman pong issue under E V I D A ng ah, ang issue lang naman po under the E V I D A is yung mga light electric vehicles or the fifty kilos fifty kilograms and below. Kung more than po siya ay talaga pong dapat po siyang i-register whether it will be used as a, a common carrier or a pri- for private use. And ah, sa nakikita naman po natin ay more than fifty kilos naman po yung mga bumabiyahe ng common carrier. In fact, Mister Chair, as, as correctly pointed out by, by, by you, Mister Chairman, Yung iba po, uh, walo na po yung naisasakay, sampu ang naisasakay.
Kung kung yung electric bike lang, without the sidecar, I think it's below fifty kilograms. I would agree to that. Most of them, not all. Pero once nilagyan mo na yan ng sidecar, abot ng eighty-five up to one hundred kilograms yan. So, hindi na sila pasok dun sa E V I D A law. Di ba? Tama? Those, therefore, they should be registered talaga. And then they should have a driver's license. So, karamihan ba dito sa mga e-trike operators, kumukuha ng driver's license sa L T O?
Um, hindi hindi po, ma- ah, Mister Chair.
Hindi.
Ah,
Don't you think that they have to get a driver's license just like the tricycle drivers na nagsisecure ng driver's license?
they, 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 they should, uh, Mister Chair.
They should.
As I said, ah, kaya po, ah, yun po ang una naming uunahin, Mister Chair.
So they should, in that way, sorry, ah, gusto ko lang mabilisan tayo. In that way, dapat meron ng coordination sa lahat ng L G U through D O T R, tawagan niyo, ma- magpatawag kayo ng meeting, nandiyan yung D I L G, D O T R, tapos kayo L T O, M M D A, P N P, pag-usapan nyo na, hey, dapat na kumuha ng driver's license mo ito. Even, even those uh, uh, operators or even those drivers na hindi pa napasada yung kanilang e-trikes, pero pinanghatid sundo sa mga estudyante nila o pupuntang palengke, para sa akin siguro kailangan nila ng driver's license para alam nila yung uh, rules and regulations sa kalye natin. So when it comes to traffic, do you agree, sir?
Yes po, Mister Chair, isa po yun sa pong is- isa po yan sa ipinag-utos po ng ating ah, Acting Secretary Banoy Lopez po na amin pong pag-aaralan together with our uh, USEC for Legal po. Ang ang amin pong tingin, ah, yung pong rehistro ng isang sasakyan ay, ay iba po doon sa lisensya kasi kung ano, kung under four one three six naman po, iba po yung section ng reg- registration at iba po yung section ng, ng ah, driver's license at ang nakalagay naman po sa section nineteen ng four one three six, kung ikaw po ay magmamaneho ng isang motor vehicle, regardless whether it is required to be registered or not, it should you should you should have a driver's license. So we're harping on that on that uh, provision, Mister Chair, kung of course with with in coordination po sa aming pong ah, legal legal division po.
Siguro through the D I L G, uh, uh, pagsabihan nila na yung mga pinayagan nila na gumamit ng e-trike sa kanilang jurisdiction at namamasada, na kumuha na ng driver's license para magkaroon sila ng training at kaalaman tungkol sa proper way of uh, using the road by driving their uh, electric trikes or electric vehicles or what do you call it? Uh, uh, yeah, electric bikes or electric trikes.
Ta- Tama po, tama po, tama po kayo dyan, Mister Chair. In fact, meron pong memorandum circular po ang, ang D I L G um, issued in twenty twenty, which regulates the issuance of franchise of tricycles, which is specifically mentioned po ang electric. Ang, ang nakalagay po doon ay bago po bigyan ng prangkisa, it should be duly registered with L T O. And ibabangga naman po natin siya sa provision ng four one three six. Kung registered po siya sa L T O, it should be driven by a driver's license holder.
Very good. Okay, so what's gonna happen uh, comes uh, January two, ata yung binigay yung taning. So ano mangyari po pagdating ng January two?
Unang-una po, Mister Chair, ang pagiging ang magiging focus po natin, yung ginagamit po natin, yung mga ginagamit po as a common carrier, ang kailangan po ah, in coordination with D I L G and the local government code, ay masigurado po na nakarehistro po doon po sa L T O.
Next year, of course. Okay, so maging klaro tayo. So starting January two, kailangan itong mga e-trikes registered na sa L T O.
Tama po, tama po, Mister Chair.
Okay.
Ah, paano naman ibig sabihin, okay. Teka muna. Isa-isa natin na kasi para hindi magkalituan. Marami nanonood sa atin ngayon. Let's just talk about e-trikes muna. Yung, yung electric vehicle o L E V na kinabitan ng um, sidecar. Whether yan ay pampasada o pang personal use, ano po yung plano nyo doon? Again, ulitin ko, whether that is pampasada o panghatid sundo lang, personal use, e-trikes we're talking about. Anong plano nyo po doon?
Well, Mister Chair, kung lumagpas na po siya sa fifty kilos, uh, regardless na po, kailangan na pong i-register. So ang yung yung isang e-bike po, pag nilagyan nga po natin yan ng sidecar, eh, uh, I'm pretty sure, Mister Chair, it's more than fifty kilos.
Sidecar. Definitely. So, ibig sabihin, whether pang, uh, ano mo yan, pang uh, pasada or pang personal use, hatid sundo sa eskwela, it has to be registered.
Tama po, Mister Chair.
Yung e-trikes. Okay. At siyempre, iba ang registration yan kumpara sa regular mga tricycles. Tama? Mas mura.
Tama po.
So, siguro meron kayong special lane para mas papabilis uh, para dito sa mga nagpaparegister ng e-trikes.
Ah,
Special section, special unit. Huwag yung ihalo doon sa regular na pila.
ah, tama po, tama po, Mister Chair. Bukod po sa mas mura, bibigyan po namin sila ng special lane as provided naman po under the E V I D A law.
At mas mabilis dapat yung proseso.
Opo.
Kasi binigyan sila ng hanggang January, dapat maglagay kayo ng maraming tao na mag-asikaso doon sa kanilang ginagawang registration.
Tama po, Mister Chair.
Yung isa naman siguro natin na magkaroon sila ng driver's license sa tingin nyo. D O T R.
Tama po, Mister Chair. Is, eh, yun nga po ang sabi nga po ng uh, ni Usec Romulo, kasama po yan sa ah, ilalabas po na isang department order na
So yung driver's license nila, kahalintulad din sa driver's license ng mga tricycle driver, motorsiklo. Regular or specialized, non-professional. Okay. So yung namamasada, professional dapat yun.
Tama po.
Okay. Doon sa mga, alam mo, mga tatay, nanay dyan, naghahatid sundo lang, gamit yung trike sa kanilang mga estudyante, they must have a non-professional driver's license. So siguro yung plaka, kailangan din na nadi-define. Kasi ito pa, kumbaga may kulang o numero na ito ay pampas, namamasada at ito hindi. Pag nakita niyo na, oy, nandaraya ka, eh, namamasada ka, kolorum yan. Eh, yung samantala yung plaka mo at saka yung driver's license mo, pang private use, right? So prepared kayo sa mga ganong senaryo.
Um, yes po, Mister Chair, naghahanda na po tayo. In fact, isa, pa, isa rin po na pinaghahandaan natin, Mister Chair, ay yung magkaroon po sila ng unique identification. Kasi base po sa aming pag-aaral, pare-parehas po yung kan- wala po kasi silang motor motor number or chassis number. So halos pare-parehas po yung mga makina or whatever we we call that. Pare-parehas po. So parang ang lalagyan po natin sila ng unique identification na pag ni-register na po natin.
Okay. Now, January two, binigyan yung taning, tama?
Tama po, Mister Chair.
Okay. Nangyari, pagdating ng January two for the second time, pangalawang tanong, para hindi tayo magkalituan dito.
Bago magdating ng January two, ngayon pa lang ba, kayo po ba nakikipag-usap na sa mga taga-D I L G, M M D A? Meron man pag-uusap kayo? Para synchronize po yung gawin yung action. Siyempre, may gagawin kayo action. Kasunod noon, yung D I L G may gagawin din action at M M D A at uh, sabay-sabay kayo mag-disseminate ng information sa lahat ng mga, sa publiko at gumagamit ng trike at e-bikes.
Yes po, Mister Chair. Uh,
Paano mangyari sa December two?
January two.
January two next year.
January two, uh, uh, Mister Chair, isisiguro po namin na we've uh, so, uh, sufficient information drive uh, by then, by then. Ay kung uh, uh, kung siguraduhin po namin, Mister Chair, at uh, para po by January two, masunod po natin yung kanin ating pong deadline na kung hindi po sila mag-register ay tapos gagamit po sila ng ating national road or uh, ay huhulihin po natin sila.
At sino manghuhuli?
Um, well, L T O po, uh, L T O po, but we will coordinate also with, with other uh, law enforcement agencies such as uh, M M D A, S H P G, and if uh, we can also coordinate with the local government uh, enforcers, Mister Chair, na amin, amin pong deputize.
Okay, so ngayon pa lamang dapat may nakikita na kayo ng flow ng mga uh, owners nitong mga e-trikes na nagpaparegister. Meron na ba? Wala pa rin. So ibig sabihin, mahina ang information dissemination nyo if that's the case.
Po.
Di ba? Oh. Eh dapat kung nagbigay ka ng taning na January two, panghuli namin kayo, pag hindi ka nagpa-register, dapat by now, may pila-pila dyan sa L T O. Sabi ko, dapat meron kayo special lane, special section, dagdag ng tao. Hindi sila humahalo dyan sa mga regular na mga uh, owners ng mga vehicles na nagpaparegister. Dapat meron silang special lane, special na, na pila. At kung pwede, limang linya yan para mas mapabilis. Ito mga e-trikes I'm talking about. Kasi you gave them a deadline. So if you give them a deadline, make sure na kaya nilang, kaya niyo yung panindigan.
Tama po, tama po, Mister Chair. Uh, if we're talking out of those uh, e- e-bikes, e-trikes nga po na above fifty kilograms, talaga naman pong under Avida, Avida law, since it was passed in twenty twenty-two, required naman po sila mag-register. So kaya,
So, so sorry ako, nahirapan sa akin. Sa tingin mo ba, dagdagan pa natin, urong pa natin from January two to February two? Kasi sabi mo, wala pa rin paparegister. Eh baka pag, di ba? Eh, di ba? What do you think?
yeah, yeah, Mister Chair, of course, uh, taking into consideration po naman po yung ating po mga kababayan po na meron nagmamayari po ng mga e-trikes, e-bikes, kung sa tingin po namin ay hindi po naging sapat ang aming pong ginawa na information drive. And we're open po to
Ganito, I'll, I'll, I'll give you, I'll give you uh, three days to think it over. Kasi para sa akin, akala ko okay ng January two, pero sabi mo, hanggang ngayon, wala pa rin nagpaparegister, wala pa rin kayong pila. Meron? Dapat meron na kayong sariling pila para sa mga e-trikes, sa mga e-bikes na gusto magpa-register, uh, may special lanes, stuff like that, all over the country, para mapanindigan nyo yung deadline na binigyan ninyo. So, comes deadline, at uh, uh, yung mga nakikita mo dyan sa kalye, hindi pa rin sumusunod, pwede na hulihin. Magalit na siya sa magalit. Di ba? So, kung sabi mo, wala pa rin pong pumipila doon sa L T O para magpa-register ng mga e-trikes, up to now, baka hindi nyo makuha yung deadline. Ano sa palagay nyo?
Tama po, Mister Chair. Ah, ang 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 ex- ang pag-extend naman po doon sa deadline na amin pong ah,
Gusto ko kayo na, ano sa tingin niyo? So anyway, I'll give you three days. Pag-isipan niyo. Gumawa kayo ng mga programa na para masiguro na magiging maayos yung implementation nitong bago niyong polisiya na kapag ganitong araw, hindi pa kayo registered, pag uhuli naman kayo, i-impound namin kayo. Okay? Para maging fair din naman doon sa mga e-trikes operator. Di ba? Huwag yung pawara-wara na oh, January two, yari kayo. Eh tapos wala pala kayong mga print na mga programa para sila po yung makapag-register na mabilisan, maayos. Di ba?